Ang itatanong ko lang po, totoo ba, Brother Eli, na tatlo ang langit? Kasi ang alam ko, isa lang ang langit eh.
Tatlo po, hindi nyo lang nakikita yung dalawa. O, basahin ho natin. Ikalawang Korinto 12, versikulo 3 hanggang 4. Basa.
Nakikilala ko ang isang lalaki kay Kristo na mayroon ng 14 na taon, maging sa katawan ay ewan ko, o maging sa labas ng katawan ay ewan ko.
Oh.
Diyos ang nakaalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit.
Ayan, sa ikatlong langit po, inagaw siya eh. Ngayon ganito po kapatid. Ang unang langit po kasi, ito. Yan po, yung nakapaligid na atmosphere sa atin, ang tawag dyan langit. Yung kalawakang nakapaligid. Basahin natin ang Genesis 1, versikulo 6.
6. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at mahiwalay ang tubig sa kapwa tubig.
Oh.
At ginawa ng Diyos ang kalawakan at inihiwalay ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na nasa itaas ng kalawakan at nagkagayon.
At,
At tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit.
ayan. Yun pong unang langit, yun yung kalawakan na may tubig sa ibabaw, may tubig sa ilalim. Alin po yung tubig sa ilalim? Itong tubig sa lupa. Alin naman yung tubig sa ibabaw? Yun pong mga hydrogen and oxygen nandyan sa taas na nagiging ulan, yung mga vapor. Yan po ang unang langit. Pero alam nyo ba na ngayon kamakailan lang natuklasan ng Hubble Space Telescope na merong napakalayong, napakalayong galaxy sa atin, 13 billion light years away. The remotest object known to man is 13 billion light years away. Nasa ikalawang langit na po yun. Ngayon, yung ikatlo, hindi ko po alam kung ano yun. Ang alam ko, yung ikatlong langit, nandun po ang paraiso. Nandun ang Ama, ang Anak, sa paraiso. Basahin natin uli ang 12, 3 hanggang 4. Basa.
Nakikilala ko ang isang lalaki kay Kristo na mayroon ng 14 na taon, maging sa katawan ay ewan ko, o maging sa labas ng katawan ay ewan ko.
Maging Diyos.
Diyos ang nakakaalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit.
Alin yung ikatlong langit na pinagdalhan? Tuloy.
Na kung paanong siya'y inagaw sa paraiso
Ayon. Nakarating siya sa paraiso. At nakarinig
at nakarinig ng mga salitang di masayod na hindi nararapat salitain ng tao.
na di... Kaya yung pong ikatlong langit, nandun yung paraiso. Yung po yung sinabi ni Kristo na pagdadalhan niya dun sa magnanakaw. Sabi niya, kakasamahin kita sa paraiso. Nasa ikatlong langit po yun, kapatid. Tatlo po talaga ayon sa Biblia.
Maraming salamat po.
Salamat po.